Pasok eh, gaganahan ka, Ka Raul eh.
<laughs> Ayan, oo.
Uh, ngayon, Ka Raul, dito sa mga hayupak, ito, nitong mga land grabbers nito, Ka Raul, at uh, ito, napabilang na nga rito yung mga barangay kupitan at saka mga mayor, ha, at saka yung kanilang mga alipores. Eh, akala mo, Ka Raul, eh, alam na alam nila eh, ha, ang ownership, ha, uh, ukol dito sa kalupaan.
Mm-hmm.
Ngayon, uh, uulitin ko lang, Ka Raul, yung ating paksang uh, tinatalakay na kung minsan tayo, Ka Raul, eh, pinagtatawanan eh.
Mm-hmm.
Uh, pag sinasabi nating ang O C D zero one dash four ay sinasakop ang kabuuang Pilipinas. Uh, kaya silang tatawa, Ka Raul, dahil bagay, hindi naman natin sila, Ka Raul, masisisi sapagkat hindi naman ito naituro sa kanila.
Mm-hmm.
Uh, katulad yung isang judge sa Marikina, ayaw ko nang sabihin, nag-uumpisa ito sa letter G, nung tayo ay uh, kwada, nag-witness noon ng kalaban natin, ay uh, kung Ka Raul, isang developer din.
Mm-hmm.
Oo, Santa Lucia ang kalaban natin noon, diyan sa Marikina. Eh, kasi nalula siya eh. Ibig sabihin, pati yung aking uh, uh, lupa, eh, sinasakop ng inyong uh, titulo. Yes, Your Honor, sabi kong gano'n.
Mm.
Oh, kasi <laughs> bakit matindi ang sagot natin? Kasi alam naman talaga natin eh.
Mm.
Katulad nitong ating uh, binasa kahapon, Ka Raul, ha? Itong feudal system na inadapt ng tatlong konstitusyon natin.
Mm.
Na ano, Ka Raul?
Mm.
Aba, ang lahat ng mga kalupaan ay, ano, iisa lang ang titulo mo sumasakop dito. <laughs> Oh, ayan, Ka Raul eh.
Ayun.
Oh, dito, papaano niyo pa? Ah, pasusubalian. Itong katotohanan ito. Kaya nga itong katotohanan ito, Ka Raul, eh, ay uh, inilagay nga nila sa natawag nating jurisprudence. Eh.
Ayun.
Oh, ano yan? The nineteen thirty-five, nineteen seventy-three, nineteen eighty-seven Constitution of the Philippines adopted the universal feudal system that all lands belong to the crown.
Mm.
Pag sinabing feudal system, Ka Raul, yung ginawang pamamahagi ng kalupaan ng hari ng Espanya.
Ayun. Mm-hmm. Kaya nga Kadani, yung sinasabi mo sa judge, eh siguro kung nag, uh, pumilit pa siya eh, pwede mong uh, hamunin na ano, eh ninety percent judge, yung lupa mo eh, sasabihin ko na, fabricated yung hawak mong ano, dokumento.
Oh, yan yung kar... Oo. Totoo yung Ka Raul eh. Kaya tayo, Ka Raul, sabi ka natin, eh, naghahabol na tayo, Ka Raul, dito ng ano, public eh, para patunayan nila ah, yung uh, katotohanan na sila nga ay talaga nagmamayari ng kalupaan.
Mm. Mm-hmm. Ayun.
Eh kasi base rito sa ating halos thirty years na ginawang pag-aaral dito, Ka Raul, pagsasaliksik, para, eto Ka Raul, sa kapakanan ng milyon Pilipino.
Mm.
Hindi para sa atin lang ito, Ka Raul, dapat lahat ng Pilipino makinabang sa kalupaan ito.
Ayun.
Kasi nakikinabang lang mga politiko, Ka Raul eh.
Mm-hmm.
Ah, yung mga kasama nilang mga oligarko. Ayan yan. Kita nyo ngayon, mga barangay kupitan lang, eh, uh, rumaratsada na rin. Kasama nila yung mga H O A.
Ay, yung barangay, yung mga barangay uh, Kadani, sila na ang judge.
Wala naman. Oh, Ka Raul.
Pag tumingin sila ng papel eh, ay sila nga ang may-ari.
Ayan, Karo.
<laughs> Ganun na agad eh.
Ayun nga, Karaul, eh. Lalo lumaki ang ulo nito mga hayupak na karamihan sa mga barangay na ito, Karaul, eh.
Mm-hmm.
Hindi naman nila lahat, Karaul, ha?
Mm-hmm.
Sapagkat karamihan dito sa ating mga nasasaksihan, Karaul, lalo na lalo dyan sa Marikina, dito sa Quezon City, uh, dyan sa Antipolo, uh, dyan sa Tanay, eh, nakikita natin, Karaul, eh, mga barangay, Karaul, siyang pangunahin ngayon na ano, uh, land grabbers.
Mm-hmm.
At saka sa uh, sa pag-re-resolve uh, ng issue, kunyari meron dalawang gru- grupo na nagtatalo sa kalupaan.
Ayun.
Ang akala mo, sa, sila na rin ang korte, Karaul, eh, trabaho lang ng, uh, uh, ng lupon, ah, ng mga ulupong uh, <laughs> dyan sa barangay, eh, pagkasunduin, eto dalawang panig.
Mm. Ayun. Mm-hmm.
Hindi nyo na kinakailangan ano eh, oh, saan ang iyong mga titulo, saan ang inyong uh, iba pang mga dokumento. Hindi na yan.
Mm-hmm.
Ang sa inyo lang, oh, eto ba, papayag ka ba? Ganito ang kanyang kondisyon.
Mm-hmm.
Oh, ikaw ba, papayag din ang ganito ang kanyang kondisyon? Ano niya, Karaul? Uh, pipilitin nila ano yan, pagkasunduin.
Ayun. Kaya nangyayari, ang nangyayari Ka Danny, pati papel titingnan nila.
Pag hindi nagkasundo, oh.
Sila na rin nagsasabi na, eh, paano nila nasasabi na totoo yan? Hindi naman nila alam kilalanin kung alin ang fabricated at hindi.
Kaya nga, Karaul, eh, kung ang judge nga, Karaul, ha, ligaw, lito, kortado ang utak ukol dito sa palupa, eh sino kayong nasa barangay para makaalam nito na kayo magdidesisyon?
Mm. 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 Ayun. Ay, ay mahuhusay dyan, Kadani. Mas mahusay yung barangay kaysa sa judge.
Uh, oh, nga, Karaul, eh.
Kasi sa judge talagang sinusuring mabuti. Inaalam, may mga may mga resource person pa para alamin kung ano ito.
Oo, eh. Oo.
Eh, sa, sa barangay, pag makita lang nila, eh, alam na nila.
<laughs>
<laughs> Yun na nga.
Ha?
Alam mo, dito sa barangay, Karaul, kasi nakarinig lang, katulad, oh, tayo, sindikato. Oh, sindikato kayo eh.
Mm.
Oh, ah, kayo, hindi kayo nagmamay-ari niyan.
Ayun.
Sila talaga nagmamay-ari. Ituturo yung kabilang panig. Ganyan sila, Karaul.
Mm-hmm.
Oh, ibig sabihin, ito sinasabing conclusion of law.
Ayun.
Na walang ano, ho, hindi mo na sila, hindi mo na nila pinag-aralan ah, kung itong mga dinadala natin dokumento, talagang ito ga, ay ano, ah, merong pinanggalingan na titulo ng lupa.
Mm-hmm.
Uh, eh, yung mga gumawa ng tayo sindikato, Karaul, lumalabas, sila ang ano eh, ah, sila ang parabang uh, uh, miyembro ng sindikato sa palupa eh, dahil sila ang tumutulong dito eh. Sa mga wala naman titulo, ah, tinutulungan nila para sila makapag-recover ng lupa.
Mm-hmm. Ayun. Ayun.
Oh, ayan, Karaul eh. Kaya dito, eh, eh,
Eh, kaya nga ito, nasanay tayo, tawag natin dyan, titulo, Kadani, yung Certificate of Title.
oh yan.
Kaya yung ano, dyan sa Bulacan, yung mga pinaalis ng, uh, yung ginawang airport sa Bulacan, marami pinaalis eh.
Kaya nga matutuwa ka eh. Ay, oo.
Binigyan na raw ng, binigyan na raw ng titulo.
Yeah, yung,
Eh, nung nakita ko yung picture, eh, hindi naman titulo ang binigay.
ay, kita niyo ha, Karaul, ah, naging masyadong advance sa pag-iisip ng tao ngayon.
Certificate of Title. <laughs>
Tumalino ang mga tao ngayon eh.
Mm-hmm.
Ha?
<laughs>
Kita niyo yung mga naimbentong mga iba't ibang klaseng mga makabagong uh, hindi lang sa mga sasakyan, ah, mga gamot, o uh, meron pang mga pampahaba ng buhay.
Mm. Mm.
Kita niyo yung mga advanced na mga teknolohiya, yan lang sa uh, cellphone natin eh. Masyadong advanced na ito eh. Smartphone na nga ang tawa- tawagin ito eh. Pero pagdating dito, Ka Raul, napakasimpleng bagay ah, na nakalagay naman sa batas na pinairal sa ating bansa ukol sa palupa, a certificate of title is a mere evidence of ownership. It is not the title to the land itself.
Ayun.
Ito na, parang hindi nila maintindihan ito, itong napakasimpleng bagay na ito.
Mm. Saka yung pinakasimple, Kadani, pinakasimple is not a source of is not a source of right.
O yan, Ka Raul. Oo.
Oh, it's not a source of right.
Ayan nga eh, hindi ito pinanggagalingan ng karapatan eh.
Mm. Mm.
Kita nyo yan, hindi pinanggagalingan ito ng karapatan. Bakit sasabihin nyo? Ha? Ito ang kanyang, ano, uh, katiwayan na siya nagmamayari ng lupa. Eh, hindi nga pinanggagalingan ng karapatan. Bakit sasabihin mo ang titulo? Eh, ito nga, eh, may batas nga tayo dyan eh. Hindi ba, Ka Raul?
Ayun.
Ano, ano?
Mm.
He does not obtain his title by virtue of certificate. O, kita mo yan?
Ayun.
Ah, Raul, ang linaw-linaw eh. Oo. Ay, hindi ka nakakakuha ng iyong titulo sa pamamagitan ng isang ano, certificate of title.
Ayun.
Eh, bakit mo ngayon gagamitin?
Binabal binabaligtad eh. Dapat meron kang titulo bago ka magkaroon ng certificate.
Ayan, Ka Raul, sapagkat ang certificate of title, eto, ulit-ulitin natin kasi dito nagoyo ang milyong Pilipino sa loob ng mahigit ng isang daang uh, taon na ano ho, kaya nga, Ka Raul, ang Torrens system, ito ay ano ho, itinatag para ano sa muling pagpapatala ng mga titulo ng lupa.
<laughs>
At wala namang ibang titulo ng lupa sa kasaysayan ng ating bansa, kundi mga Spanish title lang.
Mm.
Ayan ho yan. Ito yung, yung feudal system na sinasabi na ang hari nagkaloob ng mga titulo ng lupa na mahagi siya.
Ayun. Mm-hmm.
Oo, ayan ho yan. So ngayon, kapag ang isang tao merong titulo ng lupa sa ilalim ng Torrens system, nang ito ay pinatupad ng uh, nineteen oh three, eh, ayan, ikaw ay qualified para muling ipatala ang iyong titulo ng lupa sa ilalim ng bagong sistema.
Mm-hmm. Eh, ibig sabihin, ibig sabihin, Kadani, meron kang titulo na hawak.
Pero ito, pagpapatala pa rin. Oo. Ayan. Pero mahawak na titulo.
Dahil yun ang pinaregister eh. Mm-hmm.
Ah, eh hanggang ngayon, ayun ang sinasabi eh. Ah, yung maski bina, eh, sinabing inamendahan, yung uh, Act four ninety-six ng P D fifteen twenty-nine, ayan pa rin.
Mm. Mm.
Sino ang qualified?
Mm.
Yung nagmamayari ng lupa. Ibig sabihin, pag nagmamayari, ay meron titulo. Sapagkat sabi ng Supreme Court, uh, by title, the law, uh, ay, uh, the, uh, uh, ayun, sinabi na uh, ako noon, yung binabanggit natin.
Mm.
Oo.
Pero Kadani, ito baka
Uh, ang batas ay nagsasabi na Kapag ikaw may titulo, ito yung ano, ito yung uh, pagmamay-ari. The law refers to ownership represented by that document.
Mm-hmm. Ayun. At saka Kadani, eto, yung dyan sa Kadani, baka malito yung mga nakikinig dahil parati mo nagag- nababanggit yung hari na Espanya.
Ayan eh, kaya
Sabi, wala na hari ngayon eh. Wala na dyan eh.
<laughs>
Eh, dyan, kinikilala kasi Kadani, kinikilala sa ating konstitusyon na sinasabi ang lupa ha, ay nakukuha lang sa true royal concession.
Oo. Oo. Oo.
Ayan. Eh ano ba yung royal concession?
Yan, oo.
Ayun eh, galing sa hari.
Oo, ayan yung ayan, galing sa hari, oo.
<laughs>
Ayan yung pag sinabi royal concession, ayan ho yung pamamahagi ng hari ng mga Spanish title.
Mm-hmm.
Ayan yan. At ito, hindi nawawalan ng halaga ito, uh, sapagkat ito, inadapt ng ating tatlong konstitusyon.
Ayun. Mm-hmm.
Oo, inadapt ito eh. Oo, hindi ba pinakahuli nineteen eighty-seven? O, ibig sabihin, <clears throat> ito, hindi pa pwedeng ipawalang bisa.
Ayun. Kaya kinikilala pa rin, base dyan, Kadani, kinikilala ang Spanish title.
Oo.
Walang ibang title na kinikilala kundi yan. Dahil yan ang bigay ng hari.
Walang ibang, oo, binaluktot na naman kasi nila yung P D eight ninety-two ni Marcos eh, noong February sixteen, nineteen seventy-six, yung discontinuance of the Spanish mortgage law and the use of Spanish title as evidence in land registration proceedings.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Sinasabi nila, ano raw, in-invalidate daw, pinawalang bisa. Eh, hindi naman nakalagay, in-invalidate ah, discontinuance.
Mm-hmm.
Pinahihinto ni Marcos. Bakit?
Mm-hmm.
Nagkaroon kasi ng anomalya.
Mm-hmm.
Ah, bakit nineteen oh three inumpisahan ang uh, pagpaparehistro, muling pagpaparehistro ng mga titulo ng lupa, ito yung mga Spanish title, pero nineteen seventy-six, Ka Raul, aba, hindi pa natatapos. O kasi, tignan nyo Ka Raul, ah, nineteen oh three, hindi ba? Sinaliksik natin yung population ng Pilipinas, mahigit seven million lang, noong nineteen oh three.
Mm-hmm.
Eh, nung panahon, panahon ng Kastila, mas kukunti pa ang tao noon. Eh ngayon, Ka Raul, uh, kukunti na ang tao noon, ng panahon ng Kastila, eh ilan lang din, piling-pili lang ang nabigyan ng hari ng mga titulo ng lupa. O, ibig sabihin, Ka Raul, kukunti lang talaga ang may hawak ng mga titulo ng lupa para ito ay kanilang maiparehistro sa ilalim ng toll system.
Mm-hmm.
Kukunti, Ka Raul, bakit seventy-three ay hindi pa matapos-tapos? Kaya pati Ka Raul eh, yung sinasabi nilang uh, Cadastral Act two two five nine, oh, na ito ay uh, pinatupad February eleven, nineteen thirteen. Ito eh, kaakibat ito eh, ng Torrens system para ano Ka Raul, pabilisin. Ah, kasi yung iba parang binaliwala eh, itong Torrens system eh. Ito, mandatory. Oh, na talagang pagpapatala ng inyong kalupaan. Oh, kaya nga, Na ano yan, pinatupad eh, yung uh, uh, ako na yan, yung uh, Cadastral Act two two five na yan, two two five nine, kung saan pumasok pa rin dito yung mga hayupak na mga politiko nagmamay-ari ngayon ng malaking kalupaan na wala naman titulo ng lupa.
Mm.
O, sa pagbigyan ng tsansa, kasi inanyayahan niya lahat eh. O sige, lahat, ay pakita nyo, uh, magpa-file sila ng application ngayon sa Korte, Ka Raul, maski wala kang titulo ng lupa, eh, ikapakita mo ang iyong ano, uh, sa pag-aari ng lupa.
<laughs> Ayun.
Diyan na pumasok ulit, Ka Raul. Itong uh, batatalin ng mga hayupak ng mga politiko ito na ano, uh, judge.
Mm.
<laughs> Ako, meron akong kiniklaim na lupa rito.
Ayun. Ayan pala ano.
Wala akong titulo. Pero,
Ayun. Yung pala Ka Danny, gumawa sila ng batas para makapangamkam ng lupa.
<laughs> ayan, Ka Raul.
<laughs> Ayun.
Kaya sabi nga dito sa, sa ating Decision with Compromise Agreement, malalim na malalim ito.
Mm.
Kung yung ibang mga abogado ang babasa rito, parang malilito sila. Eh. Bakit?
Mm.
Sasabihin nila isang, ah, itong Torrens system, putik law, isang mapaniil na batas. Bakit mapaniil, Ka Raul? Eh, ang uh, tinatawag natin Spanish Mortgage Law, ito yung pagpapatala ng mga titulo ng lupa, ah, Ka Raul, ito ay, sabi nga, systematic na ito, Ka Raul, eh. Maayos na ito eh.
Mm.
Eh, bakit mo ulit mag-i-introduce mag-i-introduce ka pa ng sistema? Hindi alam ng milyong Pilipino na itong mga hayupak na umupo noon sa Second Philippine Committee, nineteen oh two, aba, Ka Raul, meron na pala silang talagang plano rito. Planado ito, Ka Raul, pinag-aralan nila ito eh.
Mm.
Kasi sila, kaya nila kinilala ng Certificate of Title ay isang titulo ng lupa sapagkat para ano ho, i-implant ha, sa isipan ng mga Pilipino, ha, itanim sa isipan na ang hawak nila talagang titulo na. Kung titulo na yung hawak nila, hindi na maghahanap tayo ng titulo talaga.
Ayun. Ayun.
O, kasi tatandaan natin, Ka Raul, ang isang Certificate of Title, ini-issue ito sa bisa ng isang titulo.
Mm.
Papaano yan? Kapag ang isang titulo ng lupa, Spanish title, binalidate, kinumpirma ng Land Registration Court, ang susunod dyan, Ka Raul, i-issuehan ka ng Certificate of Title.
Ayun.
Ah, pag sinabing Certificate of Title, ito ay isang patotoo na merong isang titulo ng lupa na kinumpirma, binalidate ng Land Registration Court.
Ayun.
Kaya, a Certificate of Title, sabi ng isang batas, jurisprudence implies, nag-ibig, nagsasaad na ang titulo ay ano, quiet, perfect, ano pa, absolute, and indefeasible.
Ayun. Yung titulo.
Ayan, Ka Raul, yung titulo.
Yung titulo. Hindi yung certificate.
Ayan.
<laughs>
Ayan ang ibig sabihin, Ka Raul. Pag may hawak ka ng Certificate of Title, ayun ang ibig sabihin na ano, ang titulo ay ano ho, quiet.
Mm-hmm.
Ibig sabihin, Ano ito, tinanggalan ng anumang pagdududa. O, perfect, wala kamalian, absolute, ganap, lubos, at hindi ito pwedeng ipawalang bisa.
Ayun. Mm-hmm.
Eh sa ngayon, Ka Raul, kita mo mga ibang desisyon ng judge.
Mm-hmm.
Aba, Ka Raul, sinasabi nila yung certificate of title, indivisible.
Mm.
Ah, kita mo yan?
Ayun.
Mali na naman.
Mm-hmm.
Oh, sapagkat hindi mo pa pwedeng ikabit yan sa certificate of title.
<clears throat> Ayun.
Sapagkat ang certificate of title, kaya ka mayroon yan, ibig sabihin, tumutukoy yung indivisibility doon sa titulo ng lupa at hindi dyan sa sertipiko.
Mm-hmm.
Sapagkat ang trabaho ng sertipiko, magpatotoo. Oo, na doon sa titulo ng lupa.
Mm-hmm.
Kaya Ka Raul, eh, ayan ang mga nangyayari ngayon, mga kawalang hiyaan eh, sa sistema, sa ating ano ho, dito sa nagaganap, sa ano, sa ating bansa na ang latay nga, sabi ko Ka Raul, parati sa ating mahirap.
Ayun. Mm-hmm.
Eto, hahamunin ko kayo. Lahat. Eto mga ngayon, ex- ex- existing case. Oh, sige, yung mga nakikinig sa atin, hanapan nyo. Sabihin nyo, Your Honor, ako nakapakinig sa isang uh, programa dyan sa D Z R J. Ayon sa batas, ang taong nag-aangkin ng kalupaan ay dapat niyang ipakita ang kanyang titulo ng lupa sapagkat dyan nakasalig ang kanyang karapatan.
Ayun.
Your Honor, pwede bang ilabas ng taong ito ang kanyang titulo ng lupa sapagkat siya, kaya siya nagkaroon ng certificate sa bisa pala ng isang titulo. Ngayon, ilabas niya ngayon ang titulo ng lupa sapagkat kapag hindi siya nakapagpakita ng titulo ng lupa na kung saan dyan nanggagaling ang isang sertipiko, aba, ang kanyang sertipiko, Your Honor, fabricated yan. O, yan.
Ayun.
I-demand, i-demanda ko siya pag hindi niya naipakita sa korteng ito na yung sinasabi ko hinahanap kong titulo ng lupa.
Meron siyang titulo. Mm-hmm.
Ayun yung Ka Raul. Kaya dito eh, gusto ko nga tar- talaga, Ka Raul, na ano eh, na
Eh, sasa- sasabihin sa'yo lang ng, ano, ng judge, Kadani, sasabihin lang ng judge, eh, hawak niya nga yung titulo eh.
oh.
Ayan na nga ang titulo.
<laughs>
<laughs> Ayan ang sasabihin ng judge.
Ayan na, Ka Raul na naman yun. Kaya dito, Ka Raul, uh, it's fun in the Philippines. Eh. It's more fun in the Philippines. Yan, Ka Raul. Yung mga <laughs> pinagtatawa na tayo, Ka Raul, ng buong mundo sapagkat sabi nga ng isang nakausap nating uh, abogado rin na ito ay retirado na, <laughs> na malaman niya ito talagang tinarantado ang torrent system sa ating bansa, binaboy ang torrent system sa ating bansa.
Mm-hmm.
Uh, sapagkat ang linaw-linaw pala ng mga batas na pinairal, eh bakit ganyan ang nangyayari sa atin ngayon? Tapos tayo pa, Ka Raul, ang sasabihin, ano ho, sindikato ng lupa.
Mm-hmm. Ayun.
Ha?
Eh, kaya nakakapagtaka, may batas naman.
Eh,
Eh, bakit hindi yun ang sinusunod sa mga korte? Hindi yan sinusunod ng judge.
ayan nga, Ka Raul.
Hindi yan sinusunod ng...
Alam niyo, Ka Raul, kaya tayo hindi humihinto eh sa ano ho, sa pag-educate uh, ating kababayan Pilipino.
Mm.
Pag sayang naman ang ginugol natin panahon dito, almost thirty years na, na dapat eto, Ka Raul, na rin ng bawat isang Pilipino para hindi sila mabiktima nitong mga land grabbers na ito. Yung mga nagpapaalis na yan, tulad sa Marikina, wala naman titulo yung Ka Raul. Ayan, napag-aralan natin sapagkat kadalasan sa Marikina, sa buong Marikina, ang ginagamit dyan, O C T seven three zero.
Mm.
Na yan, walang pinanggalingan titulo ng lupa. Oo. Kaya nga, nagkawendang-wendang yung kanilang decree of registration, nasa Marikina ang uh, lupa, ang kanilang decree of registration, nasaan?
Mm.
Nandun sa Zambales, San Antonio, Zambales. At hindi naman sitwasyon.
Eh, lalo na yung, lalo na yung mapa.
Oo, nagbabayari. Uh, uh, oh, yung mapa lalo.
Kada ni lalo na yung mapa. Yung,
Ay, yung kanilang ginawang referensya.
oh, yung,
Ah, ma oh, yung isa nasa Mindanao, yung isa nasa Isabela, yung isa nasa Parañaque.
<laughs> yung,
Oh, ayun, Ka Raul, ha?
tinutukoy niya yung lupa, nandiyan sa Marikina, pero yung pinakita niyang uh, approved plan, nasa Mindanao.
Ay, nako. Ayan nga, Ka Raul, eh. Kaya dyan tayo magtataka eh.
Pero, nagtata, bakit hindi nakikita yon? At tinatanggap naman yon.
Sina...
Ang lupa dito, ang plano mo nasa Mindanao eh.
Ayan, Ka Raul ko.
<laughs> Eh bakit dito yung lupa sinasabi mo?
Kaya, Ka Raul, hindi ko alam kung itong mga judge dito, Ka Raul, kung baka ito, eh, Ka Raul, eh, baka nasiraan ng bait eh. Bakit? Ayan ha, meron na tayong certified copy. At hanggang ngayon, meron tayong kopya ng certified copy niyan na kinuha sa L R A, yung mga ako na yan, approved plan na yan, na ito ang ginagamit, itong Cortes na ito.
Mm. Mm.
Eh, pinaboran pa rin ng judge.
Mm. <laughs>
Aba, sila na naman nagmamay-ari talaga ng lupang yan. Aba, Ka Raul, kita niyo mga katarantaduhan, kagaguhang, kahayupang, kaungguyang katarantaduhan na ginagamit ng korte para sa paglalandgrab ng lupa.
Andun sa, sa approved plan, ang linaw linaw, <laughs> ang linaw sa approved plan sa Mindanao eh.
Oo.
Pero <laughs> sasabihin sa Marikina.
Oo. Sa Mindanao. Grabe ito. Oh, magkakahiwalay na mga plano ang ginamit.
<laughs>
Pero, oh, siya ang nagmamay-ari ng lupa.
Ayun.
Ayan ang kawalang hiyan ngayon, Ka Raul. Ngayon, pagpapatuloy natin lahat ng mga kawalang hiyang ito, Ka Raul, <laughs> sa araw ng bukas. Kaya lahat ng Pilipino dapat makinig dito kasi bakit dapat magkaisa na tayo. Alam niyo, Ka Raul, pag tayo natutunan natin ito, magkaisa tayo at isiwalat natin yan.
Ayan.
O, judge, <laughs> so, hindi na pwedeng gumawa ng isang desisyon na walang ipinapakita titulo. Pati Judge Ka Raul, mahihiya na.
Ayun.
O, Ka Raul, o, bukas ulit, Ka Raul.
Mm-hmm. Ayan. Oh, ha.
Makinig ulit sila bukas. O, maraming salamat sa inyo, Ka Raul, at gayon din sa lahat ng ating taga-subaybay.
Okay. Salamat din. Yan si Ka Danny Frianeza. Ayan, ha. Marami tayong natututuhan, ha. Ka Willy, salamat.
Oh, maraming salamat din Ka Raul sa lahat ng tagapakinig dito sa D Z R J tuwing umaga alas singko hanggang alas siyete yung programa natin sa U G M Mamamayang Paggobyerno. Tutok lang kay lagi. Maraming salamat sa inyo dyan, ha?
Okay, susunod na po si Doña Carmen Ignacio at si James Gojo. At siyempre bukas, ha, huwag kayong mawawala. Babalik po ang ating uh, U G M, Ugnayang Gobyerno at Mamamayan. Maraming salamat. Magandang umaga. Raul Virtudazo po.
The views and comments of the hosts and guests are not necessarily those of the station.